Ang mga tulay na ito ay sumasalamin sa katatagan, kasaysayan, at pag-unlad ng mga Pangasinense. Hindi lang sila daanan, kundi mga simbolo at pagkakaisang nag-uugnay sa mga tao, henerasyon at pangarap. Witnesses to the movement of life in Pangasinan. Tulay-tulay na kwento ng tibay, ng koneksyon, at ng kagandahan ng ating lalawigan. Ako si Jerome, ang inyong travel charmer. Samahan niyo ako sa isang paglalakbay, pagtawid sa mga tulay ng alaala at mga kwentong bumubuo sa lalawigan. Dito sa Ganda Mo, Pangasinan. Daan patungo sa pangarap.